Ka number 10. Mas ginpabasko pa sa mga civil engineers ang ihibalo kag mga tikang gamit ang teknolohiya kadungan sa pagboom sa construction industry sa Pungsod. May report si Nico Delphine. Ang climate change yung ang ang bago sa panahon dungan sa pagluntad sa kalamidad sarang nag apekto sa integridad sa mga infrastructure projects halin sa mga dalan hasta na sa mga high-rise buildings. Gani sa pagbukas ng 13th Regional Technical Conference sa Bacolod, natagaan ini sa atensyon sa katapos ng Philippine Institute of Civil Engineers Incorporated o kung PICE o man sa masobra kinyantos ka mga civil engineers nga nagtambong. Nagapati si Engineer Wenro Bahada President sang PICE Negros Occidental Chapter nga kinahanglan mas mapasanyog pa ang civil engineering profession. Pinaagiman sa pag-adapt sa teknolohiya, karon nga nagalambo ang construction industry. na sa Bacolod. As uh, engineers, this is a lifelong uh, study and experience. We have to adapt with the current, using current technology and then uh, the trend that uh, the new construction uh, Uh, structures are required because we have to have a uh, well-trained technical uh, people that will be uh, involved in such uh, activities. Not only in the government projects, but at, as well as the private sector. Makolot is now, uh, as you, as we can see, we have a lot of uh, high-rise buildings that are sprouting all around us, as well as the infrastructure that are, that are being developed. Kabahin man sa naging speaker sa two-day conference si DSOD Assistant Secretary Engineer Leia Delfinado, DPWH6 OIC Engineer Sunny Boy Oropel at Engineer Frederick Francis Sison, National Vice President sa PICE. Uh, to keep them updated sa technology especially sa, sa construction aspect sa project uh, uh, parang uh, they can practice or they can apply the latest technology sa uh, uh, mga sa mga sa mga mm. Nagapahandumduman ang PICE sa publiko kag private sector nga hindi basta isalig sa hindi profesional ang construction sang anuman nga sahi sang structure. Nico Delfin para sa Digicast Negros.